Hello sa inyong lahat, magandang buhay! Today in Philippine History, October 5, 1923, at isa itong espesyal na araw para sa akin kasi noong nag-aaral ako, grade 7 pa lang ako, 2019, naging bahagi ako ng Boy Scouts of the Philippines, kaya gusto ko lang i-share ito sa inyo. Tara, pag-usapan natin ito kung bakit. Ang Boy Scouts of the Philippines ay isang organisasyon na mga scout na itinatag noong 1936. Ang mga ugat nito ay nagsimula sa kilusan ng Boy Scouts sa United Kingdom na itinatag ni Lord Baden Powell noong 1907. Ang BSP ay itinatag ni Manuel Luis Quezon, ang unang Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas. Ang layunin ng BSP ay unang sanayin ang mga batang lalaki sa mga kasanayan sa pamumuhay, pagkamamayan at paglilingkod sa kapwa. Ang Boy Scout Movement ay itinatag sa Great Britain noong 1908 na isang cavalry officer, Lieutenant General Robert S.S. Mamayang Lord Baden Powell na nagsulat ng libro na tinatawag na Scouting for Boys, ngunit mas kilala bilang nakapatanggol ng bayan ng Mafeking sa South Africa. Ito na kung bakit espesyal na araw ito pala sa akin. Nandiyan na sa screen yung mga karanasan ko, kwento ko, sarili kong kwento, nandiyan sa screen. I-post nyo na lang para mabasa nyo ito o pwede nyo i-screenshot tapos basahin nyo sa cellphone na lang.
I don't want to march with the infantry, ride with the cavalry, shoot with artillery. I don't want to fly over Germany, for I'm in the BSP. I'm in the BSP. I'm in the BSP.
I don't want to march with the infantry, ride with the cavalry, shoot with artillery. I
Ito yung naganap noong panahon na iyon. Simulan natin sa 1910. Ang unang Boy Scout Troops sa Pilipinas ay itinatag sa Maynila. 1936, itinatag ang Boy Scouts of the Philippines ni Manuel Luis Quezon. 1941 to 1945, ang BSP ay nag-ambag sa pagsisikap ng digmaan ng Pilipinas laban sa Hapon. 1946, ang BSP ay muling itinatag pagkatapos ng ikadalawang digmaang pandaigdig. 1966, ang BSP ay nag-host ng World Scout Jamboree sa Pilipinas. Ang pinakauling nangyari noong 2016, ang BSP ay nagdiriwang ng ika-80 anibersaryo nito. President Rodrigo Duterte pa yan noong 2016. Siya ang ika-16 na Pangulo ng Pilipinas. Hanggang dito na lang yung ating video explanation ko patungkol sa Boy Scouts of the Philippines at sa kasaysayan nito. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, kailangan natin ng kaalaman. So, paalam!